Kaya gusto ko comment natin at mga sport talakers, no? Talagang naiisip nila yung gano'n para sa ikatutulong, no? Ng pagbabalik nga raw ng sigla ni PBA, no? Well, makikita mo naman dahil pumunta sa atin si Dwight Howard, ito nga ngayon, actually, pare, absent ngayon ako, papuntang Valenzuela ngayon yan, okay, to grace the invitation ni Congressman Eric Martinez.
<laughs> Oo, naku.
<laughs> So, from Valenzuela ako, kailangan nandun ako. Pero meron akong mga prior commitments eh.
Oo.
Tsaka yung oras, tatama talaga sa oras kasi yung kanilang time, alam mo naman, Filipino time, baka mamaya yung sinabi ganito oras, maliit masimula, eh, meron pa tayong mga ibang mga commitments.
Oo.
So anyways, balik tayo sa pinag-uusapan natin.
Oo.
Oo naman, pwede. Pero siyempre yan, even before, kahit nga hindi dumating si Dwight Howard, pwede naman kasi any player, kahit ex-NBA na nakakaalis lang sa NBA, can play as import eh. Okay? Ang tanong dyan is yung kaya ba?
Mm.
Yung alam mo naman yan, di ba? <laughs> Kaya ba yung presyo?
Oo, tama.
Alam ko dyan, may maximum yata na 20,000 dollars a month eh, no?
Dollars.
So, any import, kaya kita mo, di ba, minsan may makikita ka mga medyo import na, uy, naglaro sa NBA ito ah. Nakita ko sa NBA ito, parang ano to, nasa roster. Nasa roster, di ba? Pero nakukuha. Kasi mahal talaga ang ano niyan, ang mga talent niyan. Eh, lalo na to si Dwight Howard, di ba? Eight-time ano yan. Eight-time All-Star. Di ba? Magaling yan. Tsaka kilalang kilala. Talagang legitimate superstar. Okay, eh, medyo 38 years old. Pwede pa yan, 38 years old. And very, ang kaganda <laughs> nito kay Dwight Howard, charismatic, medyo maganda pag sa tao, siya pa yung unang ngumingiti.
Hmm. Masiyahin, eh.
Pagbaba na ano, hindi siya suplado look, nakangiti ka agad, labas agad ang ngipin.
Oo, oo.
Di ba? Di ba alam?
<laughs> Oo.
Oh, di ba? Medyo matutuwa ka kasi eh, alam mo naman tayo mga Pinoy, pag na-appreciate nung tao na hinahanga mo na parang nare-reciprocate yung pag-welcome mo, lalo ka mamahalin ng mga Pinoy. So, may punto. May punto sila siguro, lalo na si Dwight Howard, oh, talagang even ano eh, nakita ko sa video of the court, even sa court pag nakikita mo maano siya eh. Merong mga antics na para pandagdag sa ano eh, pandagdag points para sa isang tournament na nilalaro niya. Even yung napanood ko siya sa last time na pinaglaro niya dito sa Taiwan ba to o abroad.
Taiwan, Taiwan.
Okay, oh, may mga ginagawa siya na kung saan giliw na giliw yung mga nanonood. Eh, what more pag dito?
Kengkoy, eh.
And Kengkoy, eh, what more pag dito? So, maganda. And pasok siya sa hype.
Tama. Although he is listed 6'10" sa States, pero alam mo naman para sa States, di ba? Even before, alam ko na yan. Eh. Players are measured with shoes on. Okay? Eh, dito sa Pilipinas, tinatanggal yung sapatos. So, pasok din siya sa 6'9" na yan, okay? Hindi lang si ano, di ba? Ito si Andray Blatche, di ba? Naging import ng ating Gilas team, okay? Pwede rin naman maging import dito. Eh, magpapakondisyon lang pero kasi nakita medyo nadagdagan ng konti yung kanyang timbang, ano.
Oh.
Yun ang nakikita ko. Pwede naman kung kaya lang ng ano ng management. Okay? At not only Dwight Howard, maraming mga ex-NBA na pwede pa na maglaro. Kasi